At ayan na nga po mga paps ha. Dito po sa Bodega Bulakeño. Ayan. Dito po sa Primark Town Center, Plaridel, Bulacan. Marami pong mga bagong dating, bagong lapag na mga portable power Bluetooth speaker. Katulad po niyan mga nakikita nyo mga paps, napakarami. Ito, katulad po nito ha. Uh, party box po yan. Napakaganda po nito ha. D V Audio yung uh, brand. Napakalakas pong tumunog niyan. For only uh, twelve thousand four hundred pesos. Pwede po itong dalhin kahit saan. Pagka mag-outing, camping o kahit saan pa man po kayo pumunta. Basta gusto nyo pong dalhin ang inyong uh, speaker, pwede pwede po yan. Built-in Bluetooth po yan. Ayan, uh, mahaba po yung uh, battery life niya. Lights on, lights off, mic and guitar input, free two pieces wireless mic, at mayroon pa pong U S B T F input card yan mga paps ha. May F M radio pa. For only twelve thousand four hundred pesos, may bawas pa. Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño mga paps. At ayan mga paps ha, sa mga naghanap ng bagsak presyo nga solar light, napakarami pong mga solar light na pagpipilian po rito. Imagine, mayroon po nga twenty thousand watts for only seven hundred fifty pesos. Imagine ha, twenty thousand watts po yan na solar light ha mga paps. Brand new, sealed with warranty for only seven hundred fifty pesos. Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño, located in a Freemark Town Center, Plaridel, Bulacan. So, second floor po yan ha, located in second floor. So, dito po lahat, pwede nyo po nga testingin yan bago nyo po bayaran. Yan po ang kagandahan yan. Siyempre, doon po kayo sa sigurado mga paps. At bukod po sa mga solar light, siyempre, napakarami pong mga power tools. Oh. Ayan. So, mayroon pong portable uh, pressure uh, washer, tatluhan na power tools, grinder, jigsaw. Ayan, at yung mga twenty twenty mga, mga tools nila, ha. Paubos na po yung mga twenty twenty tools nila. Ayan na lang natira. Pero wag po kayong mag-alala dahil uh, pupunuin po ulit nila ito. Ayan oh, mga twenty twenty tools. Ayan.
Dito naman po sa mga naglalakihan pa natin ng mga T V, kagaya po nitong uh, fifty-five inches.
Wow.
fifty-five inches na po yan, latest model po ng Haier.
Higher.
Ayan po. twenty-one thousand nine hundred ninety-nine pesos lang po yan from thirty-four thousand nine hundred ninety-eight. Ayan po.
Ayan mga paps, ganyan po kabagsak presyo ha.
Ayan. Nakatipid po kayo na almost fifteen thousand sa isang unit lang po na bibili niyo po dito sa Bodega Bulakeño.
Ayan. Ayan.
Yan. At dito po, minaligaw po tayo. May available po akong dalawang seventy-five inches po na Smart Android T V po.
Wow. Parang sinihan na yan mga paps ha.
Yes po, para ka nang nasa sine.
Oh.
seventy-five inches po. Ayan po. Ang original price po niya is ninety-four thousand or ninety-five thousand.
Wow.
Pero dito po sa atin is forty-nine thousand.
So kalahati na naman. Ayan.
Kalahati na naman mga boss.
Kalahati na naman yung binagsak presyo.
Yes po, makakabili na po kayo dyan ng ref, ng washing.
Yan.
Yan po, at marami pang iba mga boss. Sa laki po ng matitipid nyo po dito sa Bodega Bulakeño. Para naman po sa mga naghahanap ng mga bagsak presyong T V, meron po tayo dito mga available. Kagaya po nito, sobrang bagsak presyo, buy one take one po yan for only two thousand five hundred ninety-nine pesos lang po.
Wow. Ayun mga paps ha.
L E D T V, seventeen inches.
seventeen inches for only uh, two five.
Ayan po. Sumunod na, yes po. Sumunod naman po, nineteen inches, three thousand one hundred ninety-nine. Dalawa na po yan, buy one take one po mga boss.
Buy one take one din ha.
Yes po.
Ayan mga paps. So saan pa kayo?
L E D T V. Yan.
Napakara. At bukod po dyan, napakarami pa.
Yes po, meron din po tayo ng mga smart Android T V.
Ayan oh. Oh, ayan.
Kaya kagaya po nito, from six thousand five hundred, two thousand nine hundred ninety-nine na lang po.
Ganon kamura po dito mga paps ha.
Smart Android T V na po yan, ay yung latest model po. Para na po siyang cellphone. Pwede kayo mag-YouTube, Netflix, mag-Facebook, mag-Messenger.
Wow, lahat na. At saka, ayan pa, may frameless ako nakita, Boss Harvey.
Yes po mga boss. Ayan. Sa mga mas malalaki naman po, ayan.
Ayan oh.
Mas malalaking, ah, T V naman po. Ito po, for only seven thousand four hundred ninety-nine, Full H D. Latest model na po yan. Ayan po yung frameless design na po.
Wow. Frameless na.
Yes po. Ayan. Energy saving na rin po yan mga boss.
Ayan oh.
Ha? Smart energy saving. May Bluetooth na po siya, built-in channel and built-in soundbar.
Wow.
Yes po. Para ka na rin naka-speaker sa T V niya.
Na parang naka-speaker na oh, mga paps oh.
Ayan. Dito naman po, mas malaking size. For only nine thousand five hundred pesos lang po. Latest model, brand new with warranty mga boss.
Ayan mga paps oh. Yan ang kagandahan niyan. Dito na po kayo sa sigurado. Lagi pong may warranty.
Yes po. Ayan. Ito mga boss, may available po tayo na four-stroke na Honda Grass Cutter for only three thousand seven hundred pesos lang po.
Wow. Ayan, napakamura na. Four stroke na po yan mga paps ha.
Mm-hmm. Ayan po. four-stroke na po yan. Ite-testing po natin yan bago nyo po kunin.
Brand new. Yan ang kagandahan yan.
At may warranty din po.
To see is to believe mga paps ha. Testing muna bago nyo po kunin.
Yes po.
Yan. Doon po kayo sa sigurado mga paps.
Hmm.
Unlike po sa iba, alam nyo na po ha. <laughs> Dito na po kayo sa sigurado. Bodega Bulakeño mga paps oh.
Yes.
Ayan, maraming mga tinetesting na items. Dito po sa Bodega Bulakeño mga paps. Ang kagandahan po dito, so bago po kayo umalis, bago nyo bayaran, tinetesting po yung items. So ganyan po. Diyan po na kayo sa sigurado. Ayan mga paps ha. To see is to believe para makita nyo kung gumagana o hindi. Di ba bossing?
Siyempre, bossing.
Yan.
Mura na, may warranty pa.
Yan. Mura na, may warranty pa. Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño, located in a second floor. Dito po sa Primark Town Center, Plaridel, Bulacan. So, ayan po sila ate. Ayun, naka, mga nakabili na po yun. Ayan, so mainit na talaga panahon ngayon. So halos puro aircon.
Available din po yung ano natin. Ito mga boss.
Yan. Magkano yung ganito natin na Boss Harvey?
two thousand two hundred lang po.
Yan.
Industrial fan.
Industrial fan. Napakalakas na po mga paps. Oh.
Dito po mga boss, may mga dumating po tayo ng mga power station. Ayan po.
Wow, magandang klase yan, oh.
Sa mga mahilig po dyan mag-travel, mag-camping.
Mag-camping. Ayan.
Ayan po. Sa, ma uh, sa mga mag nagbubundok dyan, ayan, available po ang ating power station.
Yan. Wow, magandang klase yan mga paps. So, so sa ganito, Boss R B, magkano?
For only two thousand two hundred ninety-nine.
Okay, two thousand mga paps ha.
May kasama na rin po siyang panel mga boss.
Wow, kompleto na.
Kompleto na po yan. Gagamitin nyo na lang po.
Gagamitin na lang dito sa isa.
Ayan. Same price lang po.
Same price lang.
Ayan.
Ayan mga paps ha.
Kayo na po bahalang mamili. Ayan. For only two thousand two hundred ninety-nine lang po.
Yan. two thousand two hundred ninety-nine pesos.
Brand new po ito mga boss ha. Brand new. Pwedeng i-testing at may warranty din po.
Yan ang kagandahan yan mga paps ha. Dito lang po yan ha, sa Bodega Bulakeño mga paps. Yun mga paps, napakaraming tao. Dito po yan sa Bodega Bulakeño. Kaya sa mga naghanap ng uh, bagsak presyo nga T V, bagsak presyong power tools, bagsak presyong appliances, ref, aircon, na andito na po lahat. Kaya punta na po kayo rito sa Bodega Bulakeño. Dito po yan sa Plaridel, Bulacan, sa Primark Town Center. Located in second floor po sila. Dahil po dito, lahat ng hinahanap nyo ay andito na.
Mga naghanap lang po ng bagsak presyong barena at grinder, may available din po tayo. For only eight hundred fifty pesos, meron ka ng barena.
Yan.
Ayan.
Wow, eight hundred fifty pesos ha.
eight hundred fifty, ito po.
Yan mga paps, oh.
Ito po yung sample niya.
Brand new ha.
Brand new condition po, may warranty.
Boss. Ayan ha.
Ayan po.
With warranty pa ha.
eight hundred fifty pesos lang po dito sa atin.
Yan, oh, di na po kayo lalayo.
Ayan. Ganun din po sa grinder, eight hundred fifty pesos lang din po.
Ayan.
Testingan po tayo, may warranty.
Yan ang maganda mga paps ha.
Yes po.
Testing. To see is to believe.
Yes po. Yan. eight hundred fifty pesos lang po yan dito sa Bodega Bulakeño. At dito naman po, meron po tayong available na mga socket wrench.
Socket range.
For only one thousand one hundred ninety-nine, isang set na po yan.
Wow.
Lahat na po yan mga boss.
Kailangan na kailangan nyo yan. Ngayon magmamahal na araw. Sa mga babiyahe dyan, sa mga may mga four wheels, kailangan nyo po yan mga paps.
Opo. Yes po. Opo. Alam naman po natin ang presyo nito, baka nasa isang daan ng isa.
Oh, pasi. Ayan oh.
Pero ito po, ayan, lahat na po yan.
Mm-hmm, make it.
Bibili niyo lang po sa amin ng one thousand one hundred ninety-nine pesos lang.
Napakamura talaga dito sa Bodega Bulakeño mga paps. Oh. So ayan mga paps, yung mga barya-barya nilang mga power tools, halos maubos na. Kita nyo naman dahil po sa sobrang mura at bagsak presyo ng uh, presyo dito sa Bodega Bulakeño mga paps. Oh.
Ito po. Dito na. Hindi ako ng discount kay Kuya eh. Ayan po. Ang presyo po talaga niya is twenty-seven thousand. Ngayon po nag-sale si
Yan, dito po sa Bodega Bulakeño mga paps, sari-saring mga power tools ang mga makikita at pwede nyong mabili rito sa murang halaga. Katulad po niyan, bagsak presyo po yan. Kahit pong anong klaseng power tools ang hinahanap nyo, mayroon po ditong available. Katulad nito nga pambuffing machine na wireless. Ayan, may dalawang battery plus charger po yan. Available po yan dito. Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño mga paps, located in Plaridel, Bulacan. So napakarami pong power tools sa mga naghanap ng power tools dyan. Pwede po kayong mag-wholesale dito sa Bodega Bulakeño. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito. Dito lang po ito sa Primark Town Center, Plaridel, Bulacan. Located in second floor mga paps.
At ito naman po, para hindi na kayo magpa-car wash, may mga available din po tayo dito mga high pressure washer.
Yan.
Yan po mga boss. For only two thousand seven hundred pesos, may bawas pa po yan mga boss.
Yan. May bawas pa, complete set. Brand new.
Complete set po, brand new.
With hose, saka spray gun.
Yan. Yes po.
At saka dito sa ganito, Boss Harvey.
Dito naman po is for only four thousand five hundred. May less pa po yan.
Yan.
Heavy duty na po ito. Pwede na pang car wash mga boss.
Heavy duty na. Ayan. At saka complete set din po yan, ha.
Complete set po yan.
Yan, oh.
Yan. Dito naman po, meron din po tayo available.
Ito rin. <coughs> Portable.
Mga portable naman po for only nine hundred ninety pesos lang po.
Ayan.
May kasama na po siyang dalawang battery. May kasama po siyang hose. Kompleto na po yan mga boss.
Yan ang maganda niya, no. May charger na rin.
For only nine hundred ninety-nine pesos lang po. May mabibili ka na ditong pressure washer.
Ayun, oh.
Dito naman po, may available po tayo ng mga solar lights. Ayan, kagaya po nito, twenty thousand, ano na po yan? twenty thousand watts.
twenty thousand watts.
Yes po.
Wow, imagine, napakalakas po niyan.
For only seven hundred fifty pesos lang po.
Ayun, seven hundred fifty pesos lang, Boss R B.
Yes po, ang laki na po niyan mga boss. Ayan po, sobrang laki.
Ang laki na niyan at saka napakaliwanag niyan mga paps ha. Imagine ha. Napakalaki, napakataas ng watts niya for only uh, seven hundred.
Yes po, seven hundred fifty pesos lang po.
Yun.
At dito naman po, meron po tayo emergency light. Ayan.
Emergency light.
Emergency light po natin is for only two hundred fifty pesos lang po. Ayan. Testing po natin mga boss.
To. Ayan.
Ayan. Ito pong emergency light natin, pwede pong i-gamitin sa sasakyan. Halimbawa, nasiraan kayo or ano, sa bahay naman po pag nag-brown out. Ayan, malakas po yan mga boss.
Ang lakas nga. Ayan mga paps. Oh, saka napakatagal pong malobat niyan.
Ayan. Tatlong klase po yung ilaw nito. Ito po yung white, tapos yung blinking po.
Blinker.
Ayan. Tapos ito po yung warm white naman po.
Ayan.
Ayan mga boss. Sobrang lakas po nito for only two hundred fifty pesos lang po.
Ang lakas. two hundred fifty pesos at saka
Yes po. Pwede rin po kayong mag-charge dito mga boss ha.
yan oh. Pwede, pwede pang power bank.
Ayan. Para rin siyang power bank. Yes po. Ayan. For only two hundred fifty pesos. Kung gusto niyo naman po, kagaya po nito, yung parang uh, sa mga poste.
Ayan. Street light, oo.
Ayan. Street light po. May available din po tayo for only three hundred fifty pesos mga boss. Ayan.
Wow, three hundred fifty pesos lang yan.
three hundred fifty pesos. May kasama na po siya remote, may pole.
Remote.
Ayan. Ikakabit niyo na, gagamitin niyo na lang po.
Ayan mga paps, oh.
Ayan.
So, dito lang yan sa Bodega Bulakeño mga paps, ha.
Dito lang po. Yes po. Bisita na po kayo mga boss. Sa mga naghahanap naman po ng heavy duty na power tools, may available din po tayo dito.
Iyan.
Gaya po nitong welding machine, meron po tayong available na two hundred fifty amperes.
Welding machine. Yan.
Ayan po. For only one thousand two hundred ninety-nine pesos lang po. Meron ka ng two hundred fifty amperes na welding machine.
Iyan. Mura na yan.
Yes po. Yan. May iba't ibang ano po tayo, iba't ibang amperes. Meron tayong two fifty, three hundred, three fifty hanggang six hundred fifty amperes po available po.
Wow, napakarami.
Yes po. At
At saka ang kagandahan niyan, bago po kayo umalis, pwede testingin.
yes po. Pwede nyo po i-testing and may warranty po mga boss.
Ayan. Ayan mga paps.
Yan.
Oh.
Meron din po tayo dito M I G two hundred.
M I G. Ayan mga paps. Oh, sa naghanap ng M I G dyan ha.
Yan po. Yes po.
Oh.
Lahat po ng klase meron po tayo. M I G, T I G, yan. Tsaka arc welding machine.
M I G, T I G, Art meron.
Yes po. May available po tayo.
Iyan.
two in one na po yan mga boss ha.
Ato in one na to.
Yes po. Uh, pwede siyang uh, M I G and arc weld.
Ayan pala mga paps.
Ayan po.
Oh.
Bagsak presyo lang po lahat yan. May tawad pa po.
Bagsak presyo lang yan.
Basta marami po yung kukunin nyo, nagbibigay pa po kami ng mas malaking discount.
Yan.
At dito naman po, tuloy natin ka. Dito naman po, may mga available din po tayo na electric planer for only uh, one thousand nine hundred ninety-nine. May bawas pa mga boss.
Yan mga paps ha. G L D Tools yan ha.
Yes po. At kung gusto, kung gusto niya naman po ng mga cordless drill, for only eight hundred fifty pesos, meron ka ng cordless drill.
Yan, kompleto na po yan.
Ayan.
May mga kasamang bala and charger mga boss. Yan, cordless drill for only eight hundred fifty pesos.
Napakamura po talaga ha. Iyan. Dito lang yan sa Bodega Bulakeño mga paps.
Ito naman po, may mga available din po tayo ng mga water kettle. Yan, for only four hundred fifty pesos, may bawas pa. Ayan, at dito naman po is five hundred fifty pesos.
Wow, talaga.
Ang mga water kettle natin. Bagsak presyo po talaga lahat yan.
Bagsak presyo talaga ha.
Ayan po, yung plancha po natin na heavy duty.
Ayan yung four hundred twenty.
Ah. Hindi po siya yung plastic type ah. Heavy duty type na po yan.
Ayan oh, sa mga naghahanap po niyan, sa mga may mga estudyante.
Opo.
Kailangan na kailangan yun yan.
Meron din po tayong multi, multifunctional rice, ah, rice cooker. Pwede po kayo dyan mag-bake, magluto ng ulam, at magsaing.
Wow, lahatan ha.
Yes, lahatan na po. nine hundred ninety-nine pesos lang po yan.
Yun oh, for only nine hundred ninety-nine pesos lang.
Yes po. At kung gusto niyo naman po is rice cooker lang, five hundred ninety-nine pesos lang po sa atin yan. May discount pa.
So talaga naman kompleto po rito sa Bodega Bulakeño mga paps ha.
Opo. At ayan po, ah, meron po tayong air fryer for only one thousand six hundred ninety-nine. Ang original price po niya is almost three thousand.
Yun.
Ayan po. Halos kalahati rin po yung matitipid nyo.
Kalahati na na, ayan, kalahati nyo po yung uh, maititipid nyo mga paps oh.
Yes po mga boss. Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño. Ito naman po, kung hanap nyo po is yung mga microwave oven. Ayan, pang-init po ng ulam.
Wow.
Ayan po. twenty liters na po siya, three thousand ninety-nine lang po sa atin. May bawas pa po yan mga boss.
Grabe kamura talaga ha.
Ha?
May bawas pa ha.
Opo. Palagi nyo pong tandaan na kapag bumisita po kayo dito sa Bodega Bulakeño, nagbibigay pa kami ng discount. Ayan po.
Yun, kaya ano pang hinihintay nyo mga paps oh.
Ito po, sakto rin po sa mga nagninegosyo dyan. May available po tayo mga blender for only nine hundred ninety pe-, na nine hundred ninety-nine pesos lang po.
Yan, blender. Yan.
one point eight liters na po yan.
Oh, at saka mayroon din pong uh, two point zero.
May two liters din po. Ayan.
Yan.
Ito naman po, ayan, sa mga mahilig po dyan mag-bake, ayan, may available po tayo nito.
Mag-bake.
Ayan, at mga plancha naman po. Ito po yung mga heavy duty plancha po ito. Ah. Hindi po ito yung mga plastic. Ah. Heavy duty na po yan for only four hundred twenty pesos lang po. Ayan, alam naman po natin ang presyo niyan sa labas is nasa eight hundred pesos, eight hundred plus, ganun po.
eight hundred yan, pataas.
Ayan.
So dito four hundred twenty pesos lang mabibili nyo sa Bodega Bulakeño mga paps.
Opo. May discount pa.
May discount pa.
<laughs> Ayan mga boss.
Yan ang kagandahan yan.
Marami pa po tayong available. Bisita lang po kayo dito sa ating munting warehouse. Dito naman po, para sa mga mahilig po mag-bake, ayan, may available po tayo ditong malalaking electric oven. Ayan po, makita nyo po, three thousand four hundred ninety-nine lang sa atin yan.
Wow. Ayan mga paps oh.
forty-five liters capacity na po yan mga boss.
Grabe, ang laki na po niyan at napakababa po ng presyo.
Yes po. At ito po, mas mura pa.
Talaga naman. O yan oh.
two thousand three hundred ninety-nine lang po, twenty liters electric oven.
Ayun, sa twenty liters na yan, malaki pa rin po yan.
Yes po, para sa mga mahilig po magluto, ayan, meron din po tayong pressure cooker for only one thousand two hundred ninety, ah, two, ah, one thousand two hundred fifty.
Ayan oh. two hundred fifty, ayan oh.
Yan po, ah, nine liters capacity na po yan.
nine liters capacity at mayroon pang nine hundred ninety-nine pesos.
Yes po.
Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño mga paps oh.
Mm-hmm.
At ito naman po, may available din po tayo ng mga air cooler pan. Pwede nyo siya, ito po yung example niya. Pwede nyo po siya lagyan ng tubig na may yelo dito sa ibabaw at mag yes po, mala-, malamig na yung lalabas.
Yun, so malamig na rin yung labas. Ayun pala yung purpose niyan mga paps, oh.
Yan. For only one hundred seventy pesos lang po yan mga boss.
Ayan, sa halagang one seventy pesos. Pwede nyo pa po itong dalhin.
Yeah.
Yan, oh.
Yes po. Ito naman po, may available po tayong neck pan. Ayan, ganito po.
Neck pan.
Ayan. For only eighty pesos po.
Ayan, oh.
Ayan, ginhawa na pagbabiyahe po kayo.
eighty pesos lang mga paps, oh.
Yes po, eighty pesos lang po yan.
Yan.
Yan po, talagang ramdam na po ang init at summer na. Meron po tayo dito mga available na refrigerator for only ten thousand nine hundred ninety-nine. Ang original price na is nineteen thousand.
Wow. <coughs> Excuse me, Midea brand po yan ha mga paps, oh.
Midea brand.
Ayan, oh.
Brand new condition po yan, wala lang po siyang box. Yan, pero all goods and brand new.
All goods. Ayan mga paps, oh.
Yes po. Yan, pwede rin po kayo dito magpa-reserve gaya po nito. Nagpo-post naman po kami ng mga available item or pwede po kayong mag-message sa page natin sa Bodega Bulakeño.
Ah.
Pwede po kayong magpa-reserve.
Pwede pala. Pwede magpa-reserve mga paps, oh.
Yan, yes po.
So ayan, oh. Ano pa nga hinihintay nyo mga paps, oh. Pwede pala.
Yes po. At gusto, kung gusto niyo naman po yung pangmalakasan at pangmalalaking ano na po ito, uh, bahay.
Wow.
Yan po, ang original price niya is ten ta, ah, one hundred, one hundred four thousand.
one hundred four, oo.
Ayan. Pwede niyo po i-search yung model na to, four door rep po yan.
Four door.
Yes po, kalahati lang po, mahigit natin binibenta yan.
Wow, kalahati. Ayan mga paps, at silipin natin yung laman.
Yes po.
Ayan naman, napakaganda yung laman.
Brand new condition po, naka-tape pa mga boss.
Yayamanin, no? Alloy cooling. Wow, sana all.
Yes po. Yan, inverter type na rin po yan.
Inverter type pa. Yan ang kagandahan yan mga paps. Pagka inverter, tipid sa kuryente. Wala po kayong problema dyan.
Yes po. Ayan po. Four door po yan.
Ito po yung baba.
Yan.
Ayan yung baba. Iyon, oh.
Four door na po yan mga boss.
So solid. Marami kayong mailalagay na mga pagkain, inumin dyan.
Yes po. Mm-hmm. Dito naman po, may available po tayo na two-door refrigerator. Ayan.
Wow, two door naman to. Ayun, maganda rin.
Yes po.
Ayan, oh.
Ayan po, ito po yung mga best seller namin, yung mga two-door refrigerator na to. Meron na rin po siyang kasa-, built-in na dispenser.
Wow.
Yan po.
Built-in na pong water dispenser yan, ha?
Ang original price po niya is almost sixty thousand pero thirty thousand plus lang po dito sa atin.
Ah, grabe. Talagang dito po sa Bodega Bulakeño, talagang halos puro kalahati na lang yung price na babayaran nyo, oh.
Yes po. Yes po mga boss. May discount pa po yan mga boss. Bisita lang po kayo dito sa ating munting warehouse.
Yun.
At dito naman po sa kabilang, ah, banda ng ating store, makikita nyo po meron po tayo dito mga gas range.
Wow, mga nagagandahan gas range.
Yan po. Bagsak price ng gas range din po from twenty-five thousand nine hundred ninety-five, fourteen thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Yun, oh. Grabe ang binaba talaga mga paps, oh.
At ito pang isa.
Yan. At may bawas pa po yan mga boss.
So may bawas pa sa fourteen thousand four hundred ninety-nine.
Yes po.
Ano pang hinihintay nyo mga paps, oh? Punta na kayo rito.
Ayan. Yes po. Ito naman po, meron din po tayo dito available na water dispenser.
Yan.
Ayan po. Midea brand, ang original price po niya is eight thousand seven hundred ninety-five, pero dito sa atin is four thousand six hundred ninety-nine lang po.
Ayun, grabe talaga mga paps, oh.
Ayan.
Mga nagkagandahan po yan, oh.
May available din po tayo na bottom load.
Yan, Toshiba.
Yes po. Toshiba brand, fifteen thousand po ang original price niya, seven thousand plus lang po sa atin.
Ayan.
Bottom load na po yan. Dito niyo po ilalagay ang tubig sa ilalim.
Sa ilalim.
Yes po.
So, maganda yan mga paps, ha.
Hindi na po kayo mahirapan magbuhat.
Saka Toshiba brand.
Opo.
So, same lang sila, Boss Harvey, ano?
Yes po. Marami po tayong available. Marami po tayong dumating ngayon. Yan.
Yan, maraming stock mga paps, oh.
Nasa dalawang truck po yung dumating natin ngayong araw. Yes.
Wow, dalawang truck.
Dito naman po sa section na to, meron po tayong mga small appliances gaya po ng mga water kettle. Ang water kettle po natin is two hundred fifty pesos lang po.
Yan. Ayun, napakamura na. Sa iba, mahal yan, ha.
Yes po. Meron din po tayo ditong mga hand mixer for only three hundred fifty.
three fifty na lang mga paps, oh.
Yan. Pwede po kayo dito mag-wholesale.
Yan.
Yan. Sa wholesale naman po, nagbibigay pa tayo ng mas mababang presyo pa.
Yan ang kagandahan yan mga paps.
Yes po.
So, pwede mag-wholesale, marami yan. Ang kagandahan yan, mas mababa po ang presyo ibibigay sa inyo.
Mm. Yes po. Mura na po ang presyo natin at nagbibigay pa kami ng discount. Kagaya po nitong electric, uh, oven.
Yan.
Ayan po, twelve liters na siya. seven forty-nine lang po sa atin.
O yan, imagine mga paps, ha, twelve liters, ha, for only seven hundred forty-nine pesos.
Yes po.
Dito lang yan sa Bodega Bulakeño mga paps. Kaya saan pa kayo?
Yes po.
Punta na po kayo rito at nang, uh, di kayo maubusan ng items mga paps. At napakaraming mga bagong uh, lapag, bagong items na dumating po dito sa Bodega Bulakeño.
Isang masaganang araw po muli sa inyo mga boss, madam. Welcome po muli dito sa ating munting warehouse sa Bodega Bulakeño by Santos Tools.
Yun.
Ayan, iniimbitahan po namin kayo na pumasyal sa aming warehouse dahil po marami po tayong bumagsak na mga appliances, gadget at gaya po nitong mga speaker.
Ang dami mga speaker, Boss Harvey, ano?
Yes po. Ayan, may mga speaker po tayong available for only four thousand plus.
Yan, oh.
May mabibili ka na dito.
Wow.
Ang original price po nito sa market is nasa eight thousand pataas.
Ayun.
Ayan, ito po siya. D B Audio brand po yan, Party Box.
Yan ang kagandahan niyan at pwedeng dalhin kahit saan.
Ayan po. Yes po, same as parang J B L na rin po ito.
Yan, ang tunog niya.
Ayan po mga boss. Bagsak presyo po lahat yan.
Pangmalakasan.
Mula sa pinakamaliit po, kagaya po nito. Ayan po, meron po tayong maliliit na speaker for only around two thousand pesos lang po yan.
Yan.
Opo. Tapos dito naman po sa pinakamalaki na nasa eighteen thousand to twenty thousand ang halaga po, eleven, eleven thousand pesos na lang po yan sa atin.
Oh, ang taas. Wow, eleven thousand na lang yan mga paps, ha.
Ayan po. L E D na rin po yan. May kasamang dalawang mic.
Wow, tsaka solid tumunog yan mga paps. Napakalaki. Kita nyo naman, oh.
Yes po, eleven thousand lang po. Halos ka, ano na rin po, napakalaki po niyan.
Yan.
At dito naman po, ayan, sa mga, ah, dahil summer po ngayon, Ayan po, mga swimming pool, may available din po tayo.
Swimming pool, napakarami.
Ayan po, pakita natin, may tag pa po yan na fifteen thousand pesos po. Pero dito po sa atin, six thousand nine hundred ninety-nine lang.
Ay, uh, napakabagsak presyo po talaga.
Yes po, bagsak presyo po lahat ng item dito at higit sa lahat po, may tawad pa mga boss.
Yo.